Problema mo ba ang iyong pader na kahit maraming beses mong pininturahan ito, patuloy pa rin lumalabas ang stain nito? Kung ganoon, ang videong ito ang solusyon sa iyong problema. Kumuha ako ng plywood mula sa kisame na ang mga ito ay punong-puno ng stain. Tapos pipinturahan ko siya ng flat na pintura. Makikita natin kung ano ang magiging resulta nito. Pagkatapos na pinturahan ko ng flat latex, makita natin na tumagos yung stain mula sa flat latex kaya brown ang kulay nito. Kahit paulit-ulit na pinturahan mo yan, talagang tatagos pa rin yung stain. Kaya ang ginawa ko ay nagsubok ako ng tatlong paraan kung ano yung mga pwedeng gamitin para ma-block yung stain. Una ay pininturahan ko siya ng sanding sealer. Pangalawa, epoxy primer. Pagkatapos nito ay red oxide. Dalawang beses na pininturahan ko yung mga yan at makikita natin mamaya kung pipinturahan natin ng puti. Kaya sa pagkakataong ito ay pininturahan ko na siya ng flat latex ulit. Isang beses pa lang na pininturahan ko ang mga yan ng flat latex. At makikita natin mamaya yung resulta niya kung tatagos pa rin yung stain mula sa mga board na mga yan. At ito na, natapos na nating pinturahan ng flat latex. At kung mapapansin nyo, wala nang tumagos na stain mula sa board kasi natakpan muna ng mga inilagay nating mga pintura na mga yan. Ngayon ay ikukumpara natin yung pagkakaiba nito. Noong una, ito yung una nating pininturahan. Pagkatapos na pininturahan natin ng epoxy, sanding sealer at red oxide. Ito ang mga napinturahan ng mga red oxide, epoxy primer at saka sanding sealer. Makikita natin na talagang ibang-iba, puting-puti na siya, wala nang tumagos na stain sa board nito. Kaya ipinapakita nito na ang tatlong yan ay mayroong kakayahan na mag-block ng stain. Pero sa aking experience, ang pinakamaganda talaga na pang-block ng stain ay epoxy primer. Pagkatapos ay yung red oxide, pinakahuli na yung sanding sealer. Pero depende sa kung ano yung available sa ating lugar kasi dito sa Pilipinas ay minsan ay limitado yung mga materyales. Kung wala kang epoxy primer, pwede kang gumamit ng red oxide. Kung walang red oxide, sanding sealer. Ang gagawin nyo na lang ay pwede nyong tatlong beses na patong ng red oxide. Meron rin namang mga stain blocker na mabibili sa Shopee o kaya sa Lazada. Kaya lang kung kayo ay nagtitipid ay mahal ito. Kasi yung presyo nito, yung presyo ng quart ay nasa 1,500 Napakaliit ito yung part na ito. Kukunti lang yung mapipinturahan nito. Samantalang kung gamitin natin yung epoxy primer, red oxide o sanding sealer, napakamura nito at napakadaling hanapin yung mga materyales na ito, at maliban pa doon, mabibili mo kahit saan.